Bagong bukas po ito. Ayan o. Ate Lydia. Oh, ano masasabi mo sa negosyo na iyong anak?
Ay, maayos naman.
Sana naman ay ano.
Oo.
Alin kayong ko ni Balot yan?
Are.
Ah, si yan ka si Grace.
Ay, wala ka.
Mga kabaro, uh, ngayon po nandito po ko sa Barangay Bubuyan. Ano po? Dito po sa malapit sa arko ng Bubuyan. Ngayon meron po tayong ipipicture dito na ito pong negosyo na bago pong bukas. Blessing po ngayon. Ito po, Goto Bulalo. Ah, ayan, nakita niyo yan. Bagong bukas po ito. Ayan o. Opening po sila ngayon. Ang pag-aamay-ari po nito si Balot at si Grace. Balot, uh, uh, Tibayan Sadsad yan. Oh. Ayan po. Kita niyo. Ayan. Ayan o. Ayan po, kita niyo. Oh. <laughs> Ah, ma- Ayan po, ah, hinihikayat po kayo ni Kabaro at ng may-ari nito na kung sa kayo ho ay kakain. Ay dito ho kayo kumain sa Bubuyan. Dito sa, malapit ho sa Arkaw. Ayan, Goto at Bulalo. Ayan ho, pakikita ko sa inyo ang ano, ayan ho. Ayan ho. Ayan ho, ang mga pagpipilian.
Pinakamalakas na bulaluan.
Pinakamalakas na bulalo ano ito. Sa Bubuyan. At lalong lalakas pa. Ito mga napopromote, ayan ho, sina Bernard.
Mga pinakamalakas na bulaluan.
Ano masasabi mo, Bernard, sa bulalo ng ating mga kaibigan ito?
Oo, dapat matikman nila.
Ayan, natikman mo na.
Na-order pa lang.
<laughs> Hindi pa pala. <laughs> Nasa si Balot na riyan. Dahil customer, oh. Ay, sa negosyo ito.
Kaya
Mayroon pang additional, ano. Ito sila, oh. Ayos ito, ah.
Ate Lydia. Oh, ano masasabi mo sa negosyo na iyong anak?
Ay, maayos naman.
Sana naman eh, ano.
Oo.
Alin kayong ko ni Balot yan?
Are.
Ah, si Yan si Grace.
Ay, ako lang kami.
Ah. Oh.
Na.
Ayan, nagkatrabaho ka ngayon ng ayaws. Maayos ang trabaho yan.
Wala pa nga tulog yan.
Dapat doon, medyo malamig-lamig. Ah, init mo naman dyan eh.
Tusok na.
Wow, maganda.
Bukas na lang bukas.
Ikaw na lang, oh. Ah. Oh, yan. Oh, eh, saan na naman?
Yung masarap na kainan dito na.
Ah, uh, uh, ng Diyos ay makinig ito at ah.
Oo.
Ayan. Ayan ay inuulit ka. Hinihikayat kayo ni uh, Kabaro's Channel, ni Probinsyano Kalamanero, na inyo pong subukan at inyo pong puntahan ito at tikman ang kanilang masasarap na kakainin dito sa kanilang uh, pwesto. Narito po ito sa Barangay Bubuyan, mataas na Kay Batangas. Madali pong hanapin.
Purok uno.
Uh, Purok Uno dito po sa tabi ng arko, Bubuyan na Tupa.
Pagkalagpas lang arko.
Pakalabas ng arko, ano?
Mm.
Kung hindi nyo makita ang pwesto, hanapin nyo agad si Bula kaya.
Sa labas.
Ito'y taga-ihaw.
Mm.
Ay, matadiro pa. <laughs> Ng baboy yan.
All around.
Ang ano ito, ang galing nito. Ayan na, ano, ah, huwag nyo kalilimutan.
<laughs>
Ah, si Kabaro's Channel, ayan. Sa kanyang uh, YouTube. Doon po ito mapapa-upload. Yan, happy Sunny day po sa inyong lahat ngayong araw ito. Salamat po sa inyong suporta, sa inyong po pagtangkilik, sa inyong po pagsilip sa atin pong YouTube channel, Kabaro's Channel. Thank you so much po.